Ito pala guys na coffee maker ko. Dililin, ino hinuhugasan ko. Saka yung pinaka ano niya rito guys, ayan, hinugasan ko yan siya. Pinatutuluan ko muna. Kasi guys, itatabi ko siya. Kasi ang ginagamit ko yung isang coffee maker kong maliit. Ito. Yan ang ginagamit ko guys. Guys, pinupunasan ko siya. Kasi ililipat ko na naman guys dito yung, andun sa taas yung aking mga plastic ware na nilalagyan ng mga pagkain pag may mga tira-tira. Tapos yung coffee maker ko guys, ayan na yan. Hugasan ko, malinis na siya. Tinakpan ko siya guys. Para kasi minsan yung ano ng ano dito sa kusina, ayan. Yung singaw ba, minsan yung ang tawag doon, yung ano ng mantika, ayan. Kaya tinakpan ko siya guys. Tapos, dito ko nilipat yung aking asin at yung ibang mga ano-ano ko. Anik-anik. Tapos, dito ko ilalagay yung mangkok ko maliliit guys. Ayan. Nang nagsasahing ako guys, ayan, naglilinis-linis, nagpupunas-punas ako dito sa aking kusina. Guys, tapos na naman yung aking <laughs> pinaglilinisan ngayon. Ayan. Ito yung ginagamit namin guys na mag-araw-araw pangkape. Tapos ito yung aking mga plate coaster guys. Per kilo lang to nang bibili ko guys. Mahilig ako sa mga ganito mga kaikikan guys. Ayan. Mga mura lang yan guys. Per kilo yan sa one six seven. Saka ito yung aking ginagamit yan araw-araw guys. Tapos andyan na, nilagay ko na sa taas yung aking coffee maker. Ayan. Ito, ito, inakyat ko na sa, dito yan, inakyat ko na sa taas. Abot ko naman yan guys, may apakan ako. Ayan, malinis naman yung kusina ni Manay. Ayan.